If you have the chance na makausap siya ng personal, ano ang gusto mong iparating sa kanya? May mga concerns ba ang ating Filipino community sa Laos na sa Laos na dapat malaman ng Pangulo at ina-address ba ito ng ating Philippine Embassy?
Oh, yes po. Siyempre, ang unang-unang sasabihin ko kay President is one of gratitude and hope. Maraming salamat po sa continuing na binibigay niyo sa mga Pilipino abroad. Saka yung insurance po namin na laging pinapakinggan ang mga voices naming mga Pilipino. Saka gusto ko siyempre sabihin kay Presidente na sana po yung pag-visit niya ngayon dito sa Laos, magkaroon ng magandang opportunity to strengthen the relationship between the Philippines and Laos, no? At saka po parang, especially po sa mga kaming mga Pilipino na nandito sa Laos na nakatira at nag-work. So, yung gusto ko pong sabihin sa kanya, yung pakiramdam ko ngayon, yung presence niya is I'm surely inspire me and remind me na hindi kami malayo sa aming mga tahanan ngayon dahil nandito siya as parte namin dito sa Laos. So, saka ang gusto ko pong sabihin sa kanya na sana po ito pong pagdalaw niya dito, eh, magkaroon ng magandang opportunity for collaboration between the two nations, ito pong Laos sa Pilipinas, no? Particularly po sa mga areas ng Pilipino na kung saan po mas marami pa kami ma-contribute sa Laos, dito sa Laos at saka po sa ating bansa na rin para po marami po kaming magawang contribution. So, yun po yung isa sa mga gusto kong sabihin sa kanya. At saka, syempre, gusto ko pong sabihin sa kanya na very proud po kami mga Pilipino dito sa Laos.
Wow.
Dahil po kung paano po kami niyakap ng gobyerno nila.